Magandang buhay mga kaprobinsyano, probinsyana, isa naman pong magandang araw sa ating lahat. Ngayon po ay pag-uusapan natin kung paano mag-alaga ng pato. Noong November twenty-four, twenty twenty-four ay nag-start ako mag-alaga ng pato at i-share ko sa inyo kung ano ang mga natutunan ko sa pag-aalaga ng pato. Ang mga pato ay malalakas kumain at matitibay sila sa sakit. Kahit malakas ang ulan, maputik, ay hindi sila agad nagkakaroon ng bacterial infection. Binili ko lang ito ng sisiw at halos magdadalawang buwan na sila. Kahit maliit lang area is pwedeng pwede sila basta may malakad-lakadan at medyo mabaho ang kanilang dumi at mahilig sila sa putik. Itong aking backyard setup ay may kainan, malaking painuman at may net lamang sa paligid. Sapagkat kung may tanim kayo ay mabilis nila itong kakainin, kaya mabuti ang netting system sa kanila. Naglagay nga pala ako ng malunggay upang kahit paano may kainin sila at magsipsip ng tubig sa area. May silungan sila tuwing gabi. Napakadali nilang alagaan sapagkat papakainin mo lang sila. Di sila madaling magkasakit. Madali mo din itong mapaitlog. Tatlong beses ko lamang ito binabahog. Pwede namang dalawa lang, depende sa budget. Pinapakain ko lamang ito ng Bio three o malalaking pellet upang mabusog sila agad sapagkat napakatakaw nila kumain. Dapat panatilihin ang malinis na kainan at painuman upang makaiwas sa sakit. Malalakas sa mga pato, ngunit kailangan pa nitong upang mag makaiwas sila sa sakit ang ating mga alaga.
Bigyan po natin ng vitamins at antibiotic paminsan-minsan. At panatilihan ng malinis ang kanilang tubig na iniinom. Napakatakaw po nila sa tubig at minsan ay pinapampaligo nila. Pero ngunit kaya naman nilang mabuhay kahit wala silang swimming pool. Napakaganda po talaga mag-alaga ng pato sa probinsya sapagkat sariwang hangin at di ka magkakaroon ng reklamong kapitbahay sapagkat diretso sa lupa ang kanilang mga dumi. Dapat panatilihin natin ang kalinisan o biosecurity upang maiwasan ang bird flu na kumakalat sa mga ibon. Kailangan din pala natin na magkaroon ng alternatibong pagkain upang makatipid sa mahal na feeds. Sa mga gustong pasukin ang agribusiness as source of income, para sa akin ito ay maganda sapagkat mabilis sila lumaki, madaling maparami, at pwedeng maibenta ang kanilang mga sisiw o pato sa mga gustong mag-alaga nito. Madali rin silang alagaan sapagkat hindi sila maselan alagaan bukod sa ibang mga hayop. Ganito po ang buhay sa probinsya. Simple man ang buhay, ang pag-aalaga ng pato ay daan sa kaligayahan at kabuhayan.